Actually nga, may regalo pa ako sa'yo. Ah, talaga, be? May gift ka sa ito, oh. Colgate at toothbrush. I-toothbrush mo sa bunganga mo. Hi, be. Alam mo, be, na-miss talaga kita. Alam mo, nung nagsabado at Domingo, wala akong ibang maisip kundi ikaw. Kasi gusto kitang mayakap. Bilang best friend, mahal kita, be. Alam mo, be, na-miss din talaga kita. Actually nga, may regalo pa ako sa'yo. Ah, talaga, be? May gift ka sa ito, oh. Colgate at toothbrush. I-toothbrush mo sa bunganga mo. Hindi ka man kasi nakikinig nung sinabihan kita ng isang araw, kaya eto, binilhan na lang kita para naman makinig ka, oh. Toothbrush din minsan, be. Baho na ng hininga mo.
May sasabihin ako sa'yo. Alam mo ba yung kaklase natin? Yun. Alam mo, nung naging kaklase natin siya, hindi ko pa nakikita na nagtanggal siya ng face mask, di ba? Tapos yung isa pa nating kaklase, yun, yung ano, yung valedictorian sa atin, puro na lang aral, di ba? Tapos, hindi man lang nakikisabay sa atin sa, ano, bonding. Shoot, ang inang bunganga yan. <clears throat> Be, nagtu-toothbrush ka ba? Ha? Alam mo, nung naging kaklase din kita, yan na lang palagi ang naaamoy ko sa bunganga mo, walang pinagbago. Maghihiwalay-hiwalay na lang tayo. Toothbrush ka din, be, minsan. Tama na yung pambabackstab. Unahin muna yung ngipin bago mambackstab.
Be? Be, paabot naman, be, ng sinulid, be. Asan dito, besh? Asan dito, besh, ang paki ko? <laughs> Ah!
Mahal din naman kita, beshi ko, pero ginagawa ko lang naman ito dahil sa... Sige. Kita na lang tayo, beshi ko.
Asan na yung tubig ko? Pakibilisan nyo naman, dali!
Ano, beshi ko? Pagod na ako magtulak sa'yo. Bye, beshi ko.
<laughs> Okay, Marisa, matataas ang grades mo, kaya ang general average mo ay 95. Yes, thank you, ma'am. Thank you. Appreciate ko.
Dahil bihira ka lang pumasok sa subject at bihira lang kita makita dito, tama na sa 'yong 70.
Thank you. Nagbigay pa kayo.
Ikaw, bakit may itim na sa gilid ng mata mo? Tama na sa iyo yung 85.
Salamat, ma'am. Thank you.
Ikaw, dahil puro lang tawa ang ginagawa mo.
Oo, ma'am. Alam ko na yung grades ko. 69.
Hindi, 65.